Naman po kami sa pangalawang video na po sa pagkamiyo po ng Maynila, itong aming pangalawang video at ang maglalaban-laban po rito ay talagang sila pa rin. Still, ano po? Tignan niyo po itong pakanaka namin ng Kalye Survey ha. Talagang gagalugarin po namin itong 15th Street. Alamin natin dito kung sino pinakang malupit o pinakang malakas sa street ito. At iwatan ko muna ng camera itong mga dadaanan namin, ano. Ayan, itong Atlanta Street. At ito naman po yung 15th Street.
Okay bro, ready ka na ba?
At ready, bro, go!
Okay, ito na po.
Pre.
Sisimulan na po namin.
Ayan!
Rapido.
Diretso tayo rito sa 15th Street, bro.
Kalye Survey.
Go!
Okay, okay.
Hello! Magandang, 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 magandang hapon po!
Ate, mawalang galang na, mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan mo?
Ate!
Anim, officially maglalaban-laban. Isko Moreno.
Isko pa rin.
Ate, mawalang galang na po.
Dito po, dito, pre, pakitutok pa, wala tayong ano eh.
Honey. My love so sweet.
Honey, bro? Honey, thank you po.
Honey, honey, honey. Honey, honey. Okay, okay. Kuya, mawalang galang na po.
Tara, pre.
Kalye survey lamang po. Mayor po ng Maynila. Isko Moreno.
Isko pa rin, pre.
Okay, thank you, thank you.
Tapos na tayo ron, ano?
Simula na ng aming pagkalugad po, ano? Pagkalugad dito sa 15th Avenue. Kuya, mawalang galang na po. Nagkakandak po kami ng kalye survey.
Kaya, magandang hapon po.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Kali survey lang po ito.
Isko.
Isko Moreno. Thank you po, kuya, ha.
Okay, thank you.
Sa abala kuya.
Thank you very much. Thank you, thank you. Eto na, mga kaibigan, mga viewers, ha. Ate, mawalang galang na po. Nagkakandak kami ng kalye survey. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan? Anim.
Ha?
Maglalaban-laban.
Ay, doon kami kay ano, kay Sam, kay ano, kay Sam Verzosa.
Okay, ikaw po.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa, ikaw kuya, kuya.
Sam Verzosa rin.
Sama kami.
Isko pa rin.
Isko pa rin. Okay, okay. Thank you, thank you.
Ah, bro. Kaya tayo ito na.
Ate, mawalang galang na po.
Good afternoon, ate.
Kalye survey.
May istorbo lang kami.
Kuya, kunting istorbo lang po. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan? Anim, maglalaban-laban. Wala pa.
Wala pa.
Kuya, sa loob. Mayor po ng Maynila. Sino, sino? Mayor Isko Moreno, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say, at saka si Honey Lacuna, ha?
Interview tayo.
Isko. Okay, kayo po.
Isko.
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 Matalo manalo, Isko.
Matalo manalo, Isko.
Ito, may tanong si ano, kasi usong-uso ito ngayon.
Ay, paano? Oh, kunyari, walang kalaban-laban akong kalaban. Eh, papakawala ko ngayon ng ayuda. Monthly naman, mga sako-sakong bigas, bawat bang kayong ayuda. O, kanino ka na ngayon?
Eh kung sino yung makakatulong katulad ko, may kailangan kong nagpapagamot ako sa mata, wala akong trabaho dahil ano. Kung matutulungan ako, di ibobot.
Yun ang iboboto mo. Ayun, bro. Thank you po.
Okay, ikaw po.
Ah, hindi ka bumoboto dito. Okay, thank you ha. Thank you, ate.
Thank you po, ate. Ito.
Ay, hindi po. Ate, mawalang galang na po.
Ayan, may istorbo lang po.
<laughs> Konting istorbo lang po. Mayor po ng Maynila.
Maynila po.
Ikaw kuya.
Isko.
Ay, hindi ka pa butante. Butante ka na. Hindi pa.
Hindi ba?
Si ate, ay si... Ay, Isko.
Isko rin, bro. Tara.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Okay, pre, tara. Puro isko. Dalawa. Thank you po.
Hello mga ate, nadalaw po kayo ng Kawawang Cowboy Vlogger.
Mga istorbo lang po kami ng konting oras lang po.
Ngayon, meron po kaming tanong, Kalye Survey.
Papasensyahan nyo na kami. Ganun talaga ang trabaho namin eh.
Mayor po ng Maynila, officially, ani maglalaban-laban.
Ayan.
Sino po napupusuan nyo?
Isko.
Ikaw, Isko, ikaw ate. Ikaw ate.
Isko.
Okay, ito ang tanong.
Isko.
Bakit si Isko Moreno?
Isko. Apat kayo, Isko, kuya.
Kasi nung pandemic, maganda rin ang inano niya.
Okay. Ikaw kuya.
Isko rin.
Ganun din po, ganun din po. Kung panahon ng pandemic, ang tagal na nun ha. Ikaw, ate. Okay, ito, merong tanong si La Suerte TV.
Pero, ito matindi dyan. Total, si Isko kayo lahat, parang walang kalaban-laban yung kalaban. Ay, kung ako naman kalaban ni Isko, papakawalan ako ngayon ng ano, ayoda. Monthly kayo, may ayoda, bigas, sa kilong manok. Kayo na kayo ngayon.
Madali lang naman ipangako yun eh.
Ay, hindi ko nga gagawin na. Kunyari, ngayon pa lang, hakutan na.
Oh, hindi po magigiba ang prinsipyo nila dito.
Sige po, sige po.
Okay po, thank you very much.
Oo, talagang Isko talaga.
Thank you. Okay. Sino yung napupusuan mo, ate? Ate.
Salita lang, okay na sa amin yan.
Isko Moreno, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say.
Isko pa rin.
Isko.
Thank you po, ate.
Okay. Nawala po rin. Ate, Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ate, may lambing lang po kami.
Sino po? Sino? Isko.
Isko! Sino pa?
Ikaw ate naka-white.
Isko pa rin.
Isko pa rin. Okay, thank you po.
Oh, para sa laro, bro.
Ito, itong dalawa. Mayor ng Maynila.
Sorry, sorry, sorry.
Mayor ng Maynila.
Ay, di na taga Manila, bro eh.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Ito.
Ate, mawalang kalat na po. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan mo? Wala pa.
Ayan.
Pag-iisipan pa lang. Okay, thank you very much, ate, ha.
Thank you po, ate.
Bakit parang nawala yung mga tao doon?
Parang wala. Dadaanan tayo. Akala nila siguro, yung kawang ko boy, basta-basta lang eh.
<laughs>
Ayun, pre, wala kanya naman, pre, yung ano, taas, oh.
Kawawang cowboy. Sir, mawalang galang na.
Ayan.
Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ate, may istorbo lang, ha?
Kalye Survey.
Yan, yan, yan. Ito, pre.
Isko, ikaw.
Isko.
Ah, di ako butante.
Ay, hindi.
Eh, hindi ka.
Teka po.
Ate, matanong ka lang namin, bakit po si Isko Moreno?
Ang gusto mo?
Wala lang. Okay, thank you, ate, ha, thank you.
Ano po? Kuya, ito naman, kuya.
Kuya, ikaw naman, Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo? Sino po? Sino po?
Sino?
Sino po?
Isko Moreno.
Isko.
Isko Moreno.
Tayo. Ate, walang galang po. Welcome po sa ano, Rodel's TV at ngayon po kami yung tinaguriang Kawawang Cowboy.
At La Swerte.
May baril, walang bala. May bulsa, wala naman pera.
Sino po ang inyong mapagkakatiwalaan nyo dyan na SB?
Sino po yun? Sino po? SB, ikaw ate. Hindi ako butante. Hindi ka butante.
Importante.
Ate, halika. Butante ka na? Hindi pa.
Hindi rin. Ito.
Okay, kayong dalawang kuya. Isko, ikaw kuya.
Esko.
Let's go. Okay, tanungin natin.
Esko rin.
Bakit SB? Gusto mo lang.
Gusto lang.
Bakit Mayor Isko?
Pa rin.
Ha?
Para bumalik yung mga halaman na dati nalanta na ngayon eh baka muling mabuhay.
May baril. Ayun.
<laughs> Okay.
Okay, thank you po.
Thank you, thank you very much.
Sige po, tingnan po.
Thank you, thank you. Thank you po.
Baka mabuhay daw yung mga halaman, bro.
Butante na si ate. Hindi pa. Ikaw, butante ka na.
Hindi pa rin, bro eh. Okay.
Okay, dito tayo.
Hello, hello. Excuse po. Ate, ayusin na po sa mga bata namin ngayong araw na ito, no?
Walang pera. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan?
Sino po?
Isko.
Isko.
Ikaw, ate. Okay, tanungin namin, bakit Isko Moreno?
Isko pa rin.
May napatunayan na yan eh.
May napatunayan na ikaw.
Patunayan na.
Mayor, ganun din.
Oh, sige, dito kayo.
Okay. Eto na, dito tayo kay ate, kuya.
Dito tayo, bro.
Ate, kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan ninyo?
Isko.
Ikaw, kuya.
Kuya.
Wala siyang masabi. <laughs>
Isko pa rin.
O sige pa rin, bakit po si former Mayor Isko Moreno, ha?
Isko pa rin.
Marami nang nagawa, may napatunayan na.
Hindi na yun magbabago.
Na.
Ay po.
Okay, may tanong po si ano, usong-uso ngayon.
Ay kung sakasakali, yung mga kalaban nito, magpakawala ngayon ng ano, total, wala siyang laban.
Oo.
Mag-aayuda ako ngayon ng sako-sakong bigas. Kada buwan. Oh, sino na ngayon? May isang kilong manok pa.
Oo.
Kahit walang bigas.
Sino?
Ah, Isko pa rin. Isko pa rin. Ah, Isko pa rin.
Ayun, mahirap gibain talaga yung mga taga dito sa 15th Street.
Talagang ayaw talaga. Malupit dito, bro.
Ate.
Yeah. Ayan, dito tayo, bro. Matrapid na natin to. Ah, hello.
Hello daw, hello.
Hello, bro.
Hello, Kabugo. Bugo!
Ito naman, bro. Si ate. Kami bigay pa ng ano si bro eh. Ah, ito na, bro, si ate. Baka sakaling ate may bubutuan ka dyan.
Mga Miyerkules.
Sinong ibigay mo? Ayan, oh.
Opo.
Kanino ka dyan? Isko, Sam, Ani, Mara o Isko? Oh, bakit gusto mo si Isko? Ah, basta lang. Basta lang, bro.
Okay, okay.
Tayo.
Sige, sige, dito tayo. Ano yung tumutunog ate? Generator? Ate, palagay ko mga butante na kayo, maliban kay
Mga istorbo lang kami, mga istorbo tayo, ha?
Ay, maliban ho dyan, hindi po ako dito butante.
Nini. Okay, ikaw ate, Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan mo?
Ate.
Eh, gusto ko.
Isko Moreno? Bakit po si Isko Moreno?
Oo naman. Ay, basta gusto ko.
Gusto mo.
Kayo po.
Oh, sige.
Isko Moreno rin.
Okay.
Kayo po.
Sa Maynila ng pandemic.
Ako. Okay. Ikaw ate.
Isko Moreno.
Isko Moreno.
Isko rin rin.
Isko, mano? Sino mano?
Kayo, ha? Ito naman natin Isko.
Baka hindi ako nagpunta, kunyari.
Ay, hindi pa namin natikman.
Oh.
Kay Isko, natikman na namin. Wala, puro na lang natikman na namin, natikman na namin Isko. Walang pangako yun.
So, puro pangako, napako.
Bigay. Walang pangako, wala.
Pero kay Isko Moreno, yung pangako, natupad.
Tupad na, tupad na. Tupad na si Isko. Kaya kita nang gawin yun.
Kuya, butan nila. Walang galang na po, nagkakandak po kami ng Kalye Survey. Mayor po ng Maynila, ani maglalaban-laban officially. Sino po yung napupusuan?
Wala pa. Wala pa ano eh.
Ikaw, kuya, wala pa rin, pag-isipan pa. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. O, doon kayo, balik na kayo ha. Mapapalayo na kayo.
Ano tayo? Punta kami sa ano, sa ano, ayun bro.
Saan?
Port area na yan, pre.
Babay-bay na kayo.
Nasa pa kami na. At ito na kayo sa kabaan ng
Okay. Ate, ano pong street ito, kuya? Ha? Delgado, galing kami doon sa 15th Street. Okay, anyway, ito po yung ano namin, nagkakanta kami ng Kalye Survey. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Dapat po kami. Sino po?
Okay, sino ang napupusuan nyo dito? Anim, officially maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila.
Pre, pakituto ko pre, kasi walang tayong lapil eh. Baka hindi marinig yung ano.
Ano po, sino po?
Kahit sino man maging mayor dyan, kayod marino pa rin kami.
Okay, ikaw po. Kahit sino na lang dito. Okay, ikaw ate.
Ay po.
Kung sino mananalo, ikaw kuya. Palagay ko meron ka.
Ah, wala talaga. Boycott si ate. Ano?
Isko Moreno, bakit po si Isko Moreno?
Go, Moreno.
Sila lahat ay ano, boycott.
Boycott.
Maganda yan.
Okay.
Maganda po. O hindi po kaya gwapo, kasi pag maganda, babae.
Okay, tara mga bro.
Okay ate, thank you very much ha.
Ate, salamat po.
Mga kuya, thank you very much. Thank you.
Saan tayo po sa ano?
Delgado, Delgado.
Sa
Ah, okay. Sa kabila bro, dito sa kabila bro.
inauguration.
Ito po, tumawid po kami.
Malapit na mga ano.
Binabaybay po natin yung Delgado. Ano? Pakita natin bro. Delgado Street. Galing kami ng 15th Street. Ito po yung sitwasyon ano. Ayan po yung
Ano. Wala kasi akong darang ano eh, kaya naabara tayo yung Katolika ano. Kaya, ay wala pa na. Tara, diretso na tayo rito.
dito. Kuya, pwede kong interviewin kahit naka-uniform?
Ay.
Wala naman po siguro masama, ano? Mayor po ng Maynila, officially, ani maglalaban-laban. Sino po yung napupusuan mo? Kami po yung mga kawawang cowboy vlogger.
Saan dyan, kuya?
May baril, walang bala, may bulsa, walang pera.
Saan dyan? Anim yan. Puro tinawag nga mukha, mababait sila, di ba?
Oo.
Sila ang lalaban.
Apo.
Anim yan, oo, officially.
Kayo na ka dyan.
Sino yung napipisil mo dyan?
Burong mo lang sa amin, kuya.
Oo.
Aming iskoran.
Oo. Isko Moreno.
Isko Moreno, pre.
Okay.
Ikaw, ate.
Thank you, kuya. Ikaw, ate. Anim yan.
Sino ka naman dyan?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Okay. Dito tayo sa mga kumakain. Mawalang galang na po. Second lang po.
Hindi ako taga Maynila eh.
Hindi taga Manila. Ikaw, ate. Hindi rin.
Hindi rin eh, hindi rin.
Okay. Thank you very much. Ito si kuya. Hindi rin. Hindi ka Manileño.
Hindi rin eh.
Okay. Thank you very much, ha, kuya. Okay. Thank you.
Tara, tapos ate bro, punta na inauguration. Ano na, anong oras na kaya?
Okay. Sige.
Ah, 5, ano na, 5:15.
Tara, mga kaibigan. Sir! Sir, mawalang galang na. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Hello po.
Anim. Wala pa? Ikaw, sir, butante na? Hindi po ako taga dito. Hindi ka taga rito. Ikaw, kuya.
Hindi ka na rito.
Mayor ng Maynila. Wala pa rin po. Ate, mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan mo?
Ate!
Anim niya, maglalaban-laban. Sino?
Sino po ate dyan? Sino mo mukha?
Oo. Isko Moreno.
Isko pa rin. Bro, ano bro?
Okay, thank you very much. Okay. Thank you, thank you. Pwede natin
Sa mami. Yes!
Ito na, dinalaw po kayo ng kawawang cowboy vloggers, ha?
Ma'am, sir, may ko na po ng konting ano ha.
May bariwa ng bala, may bulsa, wala namang pera.
Kali survey lang po.
Ito.
Sino po ang
Kali Survey, mayor po ng Maynila, ate, oh. Sino po yung napupusuan mo? Anim sila maglalaban-laban. Sino po?
Isko?
Isko Moreno, ikaw, ate. Yorme, ikaw, kuya.
Yorme. Isko. Isko.
Isko, ikaw. Ikaw.
Isko.
Butante, hindi ka pa.
Kami boss, Isko kami lahat.
Butante ka na, di ba?
Oo, wala.
Ikaw, kuya.
Kayo kaya.
Isko. Isko.
Isko rin, bro.
Dalawa, dalawa.
Isko, Isko, Isko kami ha.
Oh, Isko.
Isko ah.
Bakit? Ikaw.
Isko rin.
Puro kami Isko dito. Lahat Isko.
Isko. Okay. Oo, lahat kami Isko.
Okay. Ito, pinaka-importante tanong, bakit Isko Moreno?
Eh, may ano yan.
Subok na eh. Subok na matatag.
Subok na siya.
Ay, paano kung ang kalaban ni Isko naman ano, magpaayuda, monthly, mga ko,
Subok na. Okay.
Ay, sa kanya na lang.
oh. Ayun lang, talagang ano, ayaw talaga patibong bro.
<laughs> Oo. So, kahit yung kalaban magpaayuda, Isko pa rin kayo.
Ayaw na pa rin. Isko, Isko.
Ate, in fairness, ang ganda ng pilik mata mo, ah.
Oh.
Ay, natanggal na nga, kuya.
Ay, tanggal na kasi.
Ay, natanggal na. Ito si Kuyang nakapula, bakit po si Isko Moreno? Ah! <laughs> Kapareho mo ba, Kuya?
Maganda yung nagawa niya nung last term.
Ikaw, Kuya?
Mayor.
Mayor, okay.
Oh.
Okay sa inyo po. Thank you very much, ha.
Sige po, sige po.
Thank you, thank you.
Ayan. Oh bro, dito naman tayo sa kabila.
Oo.
Parang
Bro, ang lakas na sound.
uy, lakas ng sound dito. Abala ka na bro, yung si Wari Wari White. Binibigay kasi sa'yo eh. Pwede na.
Requesting.
Ate, baka naman pwede makaistorbo ng one word. Sa mayor ng Maynila, sino ang napupusuan mo? Isko, Sam Verzosa, Lani Lacuna, Marta Mondong, Michael Say, Bagatsing. Sino?
Si Bagatsing?
Oo, Bagatsing. Kasama rin yan sa mga tatakbong mayor.
Opo.
Sino ang gusto mo dyan?
Si Bagatsing.
Bagatsing! Okay, tara. Okay. Bro, tara!
Nanonood siguro siya ng pelikula ni Bagatsing dati.
Ate, maganda. Mayor ng Maynila. Oh, yan. Ani maglalaban-laban.
Ayan, Bagatsing nga daw siya eh. Ayan, Bagatsing oh.
Sino?
Nagbago na. Isko na raw siya.
Ikaw, kuya. Ah, hindi ka taga Manila.
Ito.
Ate. Sarap ng inyong mga ano, ha. Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan?
Ayan po.
Isko Moreno.
Isko! Ay, tara.
Okay, thank you very much, ate.
Sige po, ate. Tara. Hindi tayo naman. Ano ba ginagawa? Wala na, ano?
Ha? Puputulin ko? May sound?
Yan, kali, oh.
Bro, dito tayo, bro. Ang lakas ng sound dyan, bro. Kasi survey lamang po.
Ang buboto.
Oo.
Tayo, kay Yorme tayo.
Yorme.
Okay, thank you, sir.
Ay, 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 bro.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan mo? Okay.
Isko! Ito po, oh, ito po.
Kuya, welcome sa Rodel's TV. Kami yung mga kawawang cowboy vlog.
Ayan, kuya.
Sir, sa inyo, kayo dyan, sir. Mayor po ng Maynila.
Po, taga Manila.
Okay, ikaw, sir. Hindi rin. Ikaw, sir. Manila, solid.
Mayor po dyan.
Sino po yung napupusuan mo dito?
Pagkakalooban mo yan.
Anim, officially maglalaban-laban. Wala pa. Wala pa, okay.
Wala pa.
Sir, kayo dyan, mawalang galang na po. Sa election po, Mayor ng Maynila. Iso, ikaw, sir.
Isko! SB!
SB, okay. SB.
Isko, SB. Okay, thank you po. Ito, bro.
Okay. Mga sir, thank you po ha, thank you. Ito. Thank you po. Welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs. Mayor po ng Pasig. <laughs> Maynila. Anim, officially maglalaban-laban.
Isko.
Ito, ito asawa mo.
Isko, okay, thank you, sir. Kuya, Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ayun, Verzosa, di na yan magkukurap eh. Mayaman na yan eh.
<laughs> So, Verzosa po kayo.
Puro pa kayo.
Okay, thank you very much.
Ano si ate bro?
Ikaw, butante na? Hindi pa. Hindi pa, okay. Butante na si ate. Hindi pa. Butante na kayong dalawa dyan. Hindi pa. Okay, thank you, thank you.
Ito si ate bro.
Ate, hindi ka namin natanong.
Kayo po ate.
No. Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Ito, bihira namin tanong. Bakit si Sam Verzosa? Bakit si SB?
Pera lang.
Para masubukan ko, sir, yung bago.
Ah, tama, tama, tama.
Para masubukan ng bago. Okay. Thank you, thank you, thank you po. Ate.
Meron po.
Isko Moreno. Thank you very much. Butante na? Butante na, hindi pa. Butante na. Ikaw, sir. Ah, ito, butante na. Hindi, kuya. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan? Hindi na narito. Okay, thank you, thank you. Butante na. Mayor ng Maynila.
Paalam.
Wala pa. Okay. Sir, solid Manileño. Caloocan, Malapitan, saka si Trillanes, ano? Okay, ikaw po. Wala pa rin. Ang sarap ng ngiti mo. Wala, ikaw, kuya.
Wala, puro Caloocan na.
Okay. Puro Caloocan.
Puro Caloocan, Roberto, ano yan?
Ikaw, kuya, mayor ng Maynila.
S. Ukage siya.
Wala pa rin.
Yeah, may ano po yan.
Kuya, mawalang galang na. Ano sabihin po, mayor po ng Maynila, kami po yung mga kawawang cowboy. Vlogger, ano?
Eh, sino po ang napusuan niya, kuya?
May baril walang bala, may bulsa, wala.
Pabo. Ha? Wala pa pong ano eh. Ah, wala pa bro eh.
Wala pa. Kuya, okay lang po ba?
Wala pa.
Tanungin?
Wala pa.
Okay, thank you, sir.
Tayo kay Roberto S. Sige pa. Awit na ako pinangalatag ah.
Oo, malayo na. Sir, butante na, Maynila. Mayor ng Maynila, sino po na pupusuan? Isko Moreno.
Po.
Okay.
Maraming pinagkatapos.
Kuya, Mayor ng Maynila. Isko Moreno. Okay, kuya, halika, huwag ka muna natin.
Isko.
Mayor ng Maynila.
Okay, kuya. Salamat po.
Isko Moreno. Okay, bakit si Isko Moreno? Subok na.
Butante ka na. Butante ka. Sige po.
Kuya, oh, para mapanood mo yung video natin na YouTube, YouTube.
Ay po bro, ang daming tao rito oh.
Ito na po. Binabaybay namin ito. Anong ano ito? 13. What? Bumalik tayo sa ano.
13th Street oh. Yan oh.
Ayan po, pinapakita namin. Fourth area po kami ngayon, ha. Ito na, ito na, ito na. Sir, Galang na. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Sir, sir.
Anim yan, maglalaban-laban. Wala pa? Okay, thank you.
Wala. Wala. Ay, mga naka-green, no?
Oo. Associate Workers Union. Malupit dito, bro. Ayan, ito na mga kapatid.
Philippines Transport.
15, ano yung nilabasan natin, bro? Delgado. Tapos,
Hello, kuya. Good afternoon po.
sir, welcome sa mga kawawang Cowboy Vlogs. Ano? Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Kaya, kuya. Ayaw ka dyan.
Ay, siyempre, lagi tayo dyan. Kaya Isko tayo. Isko, Isko, okay.
Isko. Isko.
Sir, welcome sa Rodel's TV. Halika kayo. Ano lang, simpleng tanong lang ito.
Oo.
Kami yung mga kawawang Cowboy Vloggers.
Ayan na po.
Mayor ng Maynila po.
Sino, sino?
Isko, Isko.
Isko.
Ikaw, kuya.
Kaya.
Isko kami, Isko.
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 Isko. Isko.
Isko Moreno.
Isko.
Oo, solid Isko.
Isko.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ito ang tanong. Sigaw-sigaw din ng malakas. Bakit si Isko? Maganda yung palakad niya. Kayo sir, bakit si Isko?
Subok na.
Subok na.
Ay, kung bigyan kayo ng mga kalaban naman ng ayuda, buwan-buwan.
Oh.
Ayun na kayo ngayon.
Oh, buwan-buwan.
Ah, Isko pa rin.
Ipagpapalit nyo ba?
Oo.
Isko pa rin.
Isko pa rin, bro.
So, yan ang sinasabi.
Okay, thank you po. Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Okay. Eh, pito.
Lahat dito, puro Isko, kasi subok na.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Wala, ayaw. Yung dalawa, ayaw mag-ano, sir.
Di tayo, bro. Sir, mawalang galang na. Welcome po sa mga kawawang Cowboy Vlogs.
Ay, magkakali na dito po.
Okay. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan mo? Isko Moreno.
Isko.
Sir, bakit si Mayor Isko? Former Mayor Isko?
Wala, mahusay.
Oh, okay.
Okay.
Ikaw, sir.
Sir, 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 ate, sir, bro.
Siyempre, Isko lang.
Isko pa rin, Isko.
Isko, bakit si Mayor Isko?
Isko lang tayo.
Okay, the best, the best, the best Isko.
Basta Isko pa rin. Ayun, yun, bro.
Okay, kuya, mawalang galang na po. Sino po?
Wala daw.
Wala pa. Kuya, kuya, kuya. Mawalang galang na.
Kaya, baka naman.
Mayor ng ano? Taga-Bula, ikaw ate.
Taga Bulacan eh.
Sumulyap ka na eh.
Sino po?
Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Sigaw lang ate, para score.
Sino po? Honey Lacuna.
Honey Lacuna. Ayan, Honey Lacuna.
Okay, thank you. Kayo dyan, mga ate.
Sino po?
Mayor ng ano?
Kahit sino, kung sino manalo.
Kahit sino manalo.
Kahit sino. Ikaw, ate.
Walang katalo-talo ka ate ah. Sige po.
Okay, okay. Okay, may nalipasan tayo, bro. May nalipasan tayo. Kuya, nalipasan ka namin. Walang galang na po. Mayor po ng Maynila. Hindi ka taga...
Hindi taga rito po.
Ikaw, ate, taga Manila ka? Kasi pag sinabi mong taga Bulacan ka, maniniwala ako. Eh, nandito ka eh.
May kape ba stick?
Isko.
Magkano?
Okay.
Kape stick.
Sir, thank you. Sir.
Kape nga, para tinda ha. Pepe, teka lang ha.
Okay, pre.
Hello, hello.
Ito, bro. Galukadin natin ito. Ayan, bro.
Sige, bibili lang ako kape.
Oh. Ito po. At amin naman itong gagalugarin itong 13th Street, ano?
Sir, kalye survey lang. Okay. Seconds lang po yan, ha? Ate, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan?
Sino po? Sino ka din?
Ikaw, ate.
Isko.
Ate, happy birthday.
Ma'am, magandang pula.
Ate, mayor po ng Maynila.
Sino po kayo rito?
Isko Moreno, Sam Verzosa, Mahra Tamondong, sino po?
Wala si Ate Ganda.
Ate, sino po?
Ate Red. Ate Ganda.
Ani maglalaban-laban. Isko, ikaw ate, meron na.
Siyempre, Isko. Thank you, Ate Ganda. Sa inyong dalawa.
Meron ka na?
Salamat po. Isko rin daw yan, Isko.
Sino? Isko. Okay.
Isko. Tara ito, bro.
Thank you, thank you very much.
Ito, si Kuya, bro.
Kuya, solid Manileño po.
Si Foreman.
Hindi.
Hindi eh.
Okay, thank you.
Ah, pre, oh. Kaya na? Ah, pre, sige, sige.
Sir, ang kawawang ko'y Cowboy Vloggers, oh. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Wala pa, boss. Wala pa tayo.
Wala pa, wala pa.
Roberto S. Oca, Gate 4, sir. Mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan nyo? Yorme, ikaw, kuya.
Yorme.
Yorme.
Yorme rin.
Okay. Kayo dyan, sir. Ito na po yung mga kawawang Cowboy Vlogs. Mayor po ng Maynila.
Sino po, kuya?
Eh, ikaw, kuya. Okay, solid ka. Dito na dalawang ate maganda. Mayor po ng Maynila.
Ate Ganda, baka naman. Yorme, si Ganda.
Yorme, ikaw po. Ito, tinatanong namin ito, bakit si Yorme? Pare-pareho naman kaming gwapo. Bakit po?
Ba't Ate Ganda? Malinis ang ano, pare.
Malinis ang balat.
Malinis ang kapaligiran.
Okay. Oo, tama yun bro. Malinis, oh.
Ayan. Sige po, Ma'am Ganda. Tara na.
Ikaw ate, bakit si Yorme?
Gusto niya eh. Tara, tara bro.
Okay, okay. Pero hindi naman yung copy paste.
Dito na tayo bro.
Kuya, sino po?
May mga kumakain.
Sino ang napupusuan niyo?
Hindi ako dito bro.
Ngayon, may tanong ka dyan.
Isko Moreno.
Ano pa ano, kaya pag nagkalisabi, dapat may ganun din ako bro eh. Ay, ito eh.
Oo nga, no?
Kasi oh, kung anong ginagawa niya, oh, di si bro, tinan mo, ano pa, namimigay. Wala, ang gagawin ko rito? Ay, wala.
May ano tayo ah.
Wala eh, for mayor kasi yun eh. Kala ko Pasig eh. Ayun, ilan siguro, kailangan na rin yan. Parang ano, parang, tama na to. Kaya natin si bro. Kaya na. Ah, dito po nagtatapos itong aming kalye survey dito sa kahabaan ng 13th Street. Ito po sa Port Area, Manila. At itututukan ko na po itong aming kalye survey na po.
Kuya, walang galang na po.
At
Ani maglalaban-laban, no? Sino po napupusuan?
sino po kaya, kuya?
Isko kami.
Isko.
Ikaw, kuya.
Escudo kami.
Isko rin.
Ano po yan, Roberto S. Oca Gate?
Ayan, dito po sa Roberto S.
Port din yan.
Oca Gate. Yan, dito po kami nagtapos na po. At mabidyo ka. Ayun, oh, may bangka pa ron, oh. Ayun, oh. Ah! Ano to?
Sa DP World. Ayan, bro.
Dito po namin tinatapos yung aming kalye survey, ano?
Ayan, pasamantala po. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Ito po sa Roberto.
Ano po? At nakita niyo na po ang aming mga kinandak ng Kalye Survey kung sino dito ang lamang sa Port Area Manila. At dito kami natapos sa 13th Street, nagmula sa 15th Street at Delgado. At ito po ang pinagtapusan namin. Yan, ang mga kumakain. At Roberto is Oka. Yan, gate.
Okay, thank you very much po.
Appreciate po sa buong mundo. Bye! At nakita niyo naman po sa monitor kung sino po ang top dito, ano? Kung sino malakas dito sa from 15th Street, bro, no? At Delgado.
Delgado, 13th Avenue, Roberto S.
At nagtapos kami rito sa 13th Avenue, at Roberto Oka.
Oka, Gate 4. Fort Manila pa rin po yan.
Ayan. Kita-kita niyo sa monitor kung sino ang top dito. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na sila Swerte TV, ako naman po si Rodel TV, ano? Tatlong lugar po yung binaybay namin, 15th, Delgado, 13th, hanggang natapos kami dito sa Gate 4, Roberto S.
Yan, bro. Yes, bro.
Oka. And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
At sa buong mundo, appreciated ko.